Ay, boss, tangina mo.
Boss! <laughs> Sa wakas!
Gabi na, ba't nandito ka?
Boss, Ha?
Ba't nandito ka?
Sa wakas, boss, tanga makakabawi na rin ako sa'yo. Tanga, sabi ko sa'yo, babawi ako sa'yo. Hindi na, di ba sabi ko sa'yo, hindi na ako gagawa ng kaululan. Hindi na rin ako mga ano sa'yo.
Buti naman.
Boss, bumawi na ako sa'yo. Ang haba ng pinila ko kanina.
Pinila.
Tanggap na tayo sa trabaho.
Wait lang, wait lang. Ay,
Congrats! Maglilinis lang tayo ng salamin sa ano, 74 floor.
Tangina mo. Ano? 79 floor?
74.
74?
74 floor.
Tayo, taas nun!
Ha?
Taas nun! Tangina mo, nagawa na.
Tayo nagtatrabaho ka? Isang linggo? 3 taon pahinga mo? Ayos ka pala. Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Man! Man! Man, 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 man. May...
Man, gagawa kami ng diss track ngayon man ah.
Ha?
Diss track.
Ang ino mo? Diss track? May naisip nga ako pare, parang hindi tayo ganito eh.
Ay!
Kita lang ko
Boss!
Mag-business na lang kaya tayo.
Pwede!
Ano?
Boss! Wait!
Wait lang.
Wait!
Hoy, sino to? Ay, boss, tangina mo.
Boss! <laughs> Sa wakas!
Gabi na, ba't nandito ka?
Boss, Ha?
Ba't nandito ka?
Sa wakas, boss, tanga makakabawi na rin ako sa'yo. Tanga, sabi ko sa'yo, babawi ako sa'yo. Hindi na puro kaululan yung gagawin ko.
Ano bawi yan, boss?
Babawi ako sa'yo.
Ano, may pera ka bibigay sa akin naman ah.
Ito, hindi! Swerte mo naman. May come in? Papasok, pre!
Ano, pumasok ka na eh. Sasara ko lang to.
Sige, sara mo yan.
Ano ba yung sinasabi mo? Hey! Kumuha yan. Tangina, bad trip ka naman agad.
Ay, yung kalbo ka.
Kunin yan. Wala namang ginagawa sa yung tao eh.
Ayusin mo ah. Boss, di ba sabi ko sa'yo, hindi na ako gagawa ng kaululan. Hindi na rin ako mga ano sa'yo.
Buti naman.
Boss, bumawi na ako sa'yo. Ang haba ng pinila ko kanina.
Pinila.
Tanggap na tayo sa trabaho.
Wait lang, wait lang. Ay, ha?
Congrats. Boss, nag-apply ako kanina.
Ano tayo? Wait lang, boss. Tanggap na tayo? Ikaw, tas ako?
Ikaw, tas ako. Oo.
Wait lang, boss. Wala akong ina-applyan.
Ha?
Wala akong ina-applyan.
Wala kang ina-applyan, pero ako may ina-applyan ako. Tanggap na tayo. Ako gumawa ng resume mo eh.
Ay, bali ano, in-apply mo rin ako, ganon?
Pinasa ko dun, oh. Oh, in-apply kita. Sabi ko, boss, tropa ko yan, akin yan. Pasok mo rin yan, ha? Eh, pinasok ko rin.
Hindi, hindi.
Aray ko, ah.
<laughs> Wait lang.
<laughs> Kaya, pasok ko na.
Boss, ano ba to? Wait.
Congrats!
Wait lang, boss. Tatanungin ko, ano ba trabaho yan? Pinasok natin.
Boss, huwag ka nang mamili-mili ng trabaho, ha? Kung ano yung nandyan, pasukin mo. Ha?
Ano ba yan?
Kung ano yung nakahain, kainin. Huwag ka maarte.
Oo, hindi naman ako may arte, pero gusto ko ano, kung anong trabaho yan.
Boss, ganda ng trabaho natin. Safe na safe.
Baka na naman illegal yan, ha?
Walang illegal. Anong illegal? Hindi ako umi-illegal, no? Hello?
Yung nakaraan kasi kung ano-ano pinag-aalok mo sa akin, eh.
Boss, ito boss, tanggap na tayo kanina. Tuwan-tuwa nga ako eh.
Ano naman yan?
Sabi ko, matutuwa sa akin si boss. Meron na akong good news sa kanya, boss.
Hindi, kung maganda, boss, i-grab kayo, matutuwa talaga ako sa'yo.
Oh, boss, maglilinis tayo ng salamin.
Yun lang?
Oo.
Magkano sahod?
Ano, 450 a day.
Bon, ano negosyo natin? Kasama ka dyan? 450 a day?
450 a day.
Tangina, mukhang basic lang to eh. Maglilinis na lang salamin, Dre. Iwan mo kami?
Maglilinis lang tayo ng salamin sa ano, 74 floor.
Tangina mo.
Ano? 79 floor?
74.
74?
74 floor.
Tayo, taas nun!
Ha?
Taas nun!
Hindi, alam mo yung mga sa kumpanya, di ba? Malaking kumpanya yung kumuha sa atin, ogag.
Wait lang, wait lang, boss. Tangina, takot ako sa mga ano, takot ako sa heights.
Ay, harapin mo yung takot mo, hindi laging ano, natatakot ka.
Tangina, wait lang, boss, ah.
Hindi mo masusubok yung sarili mo eh, haharapin mo yung takot mo. Kaya hindi ka umuusad eh.
Hindi, pero...
Hindi mo hinaharap yung takot mo. Takot mo.
Boss, di ba rin na nakikita ko yung mga nakalambi.
Bading!
Tang bading, ikaw yung bading.
Ako nga, natatakot ako dati sa multo. Ngayon, hindi na. May anak na ako eh.
<laughs>
Sabi ko, hindi na ako matatakot sa multo. May anak ako. Sabi ko, boss, ikaw, huwag ka mamimili ng trabaho.
Hindi ako namimili.
Wala ka na nga makain eh.
Grabe ka naman, putang ina mo.
Nag-inarte ka pa?
Grabe ka naman, boss. Wait lang, boss, ha. Eh, kasi, boss, busy kasi akong tao eh. Kaya magtatayo kami ng business na ito eh. Magtatayo kami ng business.
Pag may trabaho, busy.
Ano ba? Tangina, boss, ang taas ng ano na yun, 74 floor.
74 floor, boss. At saka, alam na,
Fourth floor pa lang, boss. Ito sasabihin ko sa'yo, fourth floor pa lang, boss. Putang ina, pinapulikat na itlog ko.
arte mo.
Arte mo, ikaw yun.
Arte mo. Ganito, boss, di ba?
Tingin mo.
74 floor yon. Di ba yung iba may mga harness pa?
Oh. Oh.
Doon, boss, wala. Walang harness. Meron doon dalawang tao sa taas na ibababa kang ganun. Sila lang dalawa magtutulungan.
Aalalayan na ako?
Aalalayan ka.
Ano mo? Bali na lang.
Ha?
Gago, ano gagawin nila? Paano pag di nila ako kinaya? Paano pag nangalay yung mga yon? O kaya may makati sa kanila, kumamot sila, eh di wala na, finish line na.
Ang bibilisan mo lang. Patay tayo sa inyan.
Bibilisan ko lang.
Bibilisan mo lang.
Hindi ba mahirap yung pinapagawa mo?
At saka, boss, ganito, boss, di ba? Habang binababa ka, dalawa naman yun ang katulong mo.
Oh,
Bababa ka, wala siyang safety. Yun lang eh.
tayo na, mahirap yung boss. 450 a day, tapos ganon. Grabe naman.
450 a day. Di ba, boss, ibababa ka.
Grabe naman ata.
Ibababa ka ng dalawa.
Oh.
Alam, boss, may baon ka namang rosaryo.
Tayo na yan.
At saka ipagpipray ka doon.
Rosa. Ha? Mag-pray muna bago bumaba.
Oo.
Hindi ba pwede ako na lang yung aalalay, tapos ikaw na lang yung bababa?
Ano ka? Malaglag pa ako doon.
<laughs>
Hindi, meron ako na, magkasama nga tayo eh. Doon ako sa first floor.
First floor lang, tapos ako sa 74 floor.
74 floor ka.
Ay, salubong tayo. Pambira ako sa taas, ikaw na sa taas.
Sa taas, taas, taas nun eh.
Hindi na, tsaka busy pala ako.
Ha?
Tuloy na natin business natin.
Hoy!
Oh.
Apply tayo! Pasok na tayo!
Hindi, boss, tayo na, ba't mo naman kasi ako in-apply? Paano mo ako na-apply?
Na-apply kita, sabi ko, boss, dalawa kami. Sabi, asan yung isa? Hinahanap yung isa, hinahanap ko eh. Sabi ko, nahiya eh.
Tangina mo, pinalabas mo pa mahihain ako doon.
Tangina nito, nahiya. Boss, alam mo, boss, alam mo sa trabaho, wala ka dapat pinipili. Ha? Kung ano yung trabaho dyan, pasukin mo.
Hindi.
Ha? Hanapin mo kung hanggang saan ka.
Hindi ba, puto na, grabe. Dapat sinabi mo man lang sa akin, grabe ka naman.
Ako, boss, ha? Sumusubok ako ng sumusubok. Hindi ko alam, baka dito, panalo ko.
Oh.
Eh, pag hindi nanalo, okay lang.
Ano nga? Kailan ka ba hindi nanalo?
Ha?
Ay na, puro panalo ka nga eh.
Baka panalo ka sa sapol. <laughs> Di, boss, ganun, boss. Huwag ka mamili, boss. Kung ano nakaano dyan, kunyari, kung ano nakahain, kainin mo. Matuto ka. Matuto kang makakontento kung ano meron ngayon.
Jesus, sinasabi mo lang yan.
Ang ina, motivational speaker to, gago.
Ikaw, Kahit ano nakain, kakainin?
Tangina mo. Oo.
O, kakain ka sardinas? Tangina mo, lagi yung bukang bibig, pusa ba ako? Hayop ka.
Kumakain ako nun. Kumakain ako nun pag meron kalamansi.
<laughs>
Gusto ko yun, boy. Ano, boss? Tanggap ka na! Boss, bawi na ako sa'yo, ha?
Hindi, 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 boss. Di bali na lang. Sabihin mo sa ano, sa boss mo, hindi ako makakapasok, hindi na tutuloy yung isa. Ha?
Ano yun? Ako lang papasok, tama, malulungkot ako dun.
Ano tayo na, dami-dami mo. Wala ka ba ibang tropa? Ako yung inaano mo? Hindi nga kita kakilala eh. Nakilala lang kita dahil sa mga tinitinda-tinda mo sa atas, i-apply mo ako ng ano.
Pasok ka na, boss. Saan? Pasok ka na.
Eh, hindi, hindi, hindi. Di bali na lang.
450 a day.
Ayoko.
Ang arte nito.
Ano yung arte nito, 74 floor. Ikaw doon.
Ayoko.
Oh, ayoko rin pala eh.
Walang arnis.
Yung tali, yung lubid nga lang, ibababa akong dalawa. Dalawang tao.
Dalawang tao naman. Dalawang tao mga payat.
Paano, payat pa.
Oh.
Mga wala pang bitaw. Tayo mga walang bitaw, pag ako nabitawan, dari na.
Ha?
Ay, tayo to, oh, tapos ang boxing ng boss. Umuwi na
Boss, alam mo, ito, pakinggan mo ako ah. Boss, lahat ng gagawin mo, sugal. Maniwala ka sa hindi mo alam kung kailan ka mananalo eh. Kaya kailangan susugalan mo.
Shh, huwag ka magpapromote ng sugal dito. Sugal-sugal. Umuwi ka na.
Hindi, sugal ba sa buhay? Hindi yung sugal talaga na literal.
Ah, oo, Tangina mo, kung sugal-sugal ka.
Tanga-tanga ka ba?
Alam ko, nagpo-promote ka ng sugal eh.
<laughs> Hindi ah. Ayoko niyan, boss. Parang masisira buhay dyan. ano, boss?
Sige na, umuwi ka na.
Tanggap ka na ah. Start na tayo. Anong oras na ba? Alas 7?
Alas 7.
Ano, 7 ano? 7:02? 7:05, papasok na tayo eh.
Tangina mo, malate na tayo. Saan yun? Saan yun?
Dito sa QC.
Sa QC ba?
Oo.
Wala na tayo, mag-uwi na tayo dyan.
Ang ano mo? Unang araw pa lang, absent ka na. Pangit ka. Alam mo kung ako owner, hindi kita kukunin. Kupal ka pala.
Ano mo, ang kupal ba? Sino umalis ka na, boss?
Ano, bahala ka ha.
Bahala ka.
Trabaho na lumalapit sa'yo, ayaw mo pa.
Ang ano,
Kaya nagtatrabaho ka? Isang linggo? 3 taon pahinga mo? Ayos ka pala.
Ang ina mo, ipapasok mo ako sa mga ano mo, trabaho mo, ganyan. Yun na. Oh. Kung magdadamay ah. Gumawa ka na maayos, boss. Pakiusap lang. Okay na yan, magtrabaho ka na kaysa magbenta ka sa akin kung ano-ano.
Tangina mo, ikaw na anghel.
Ikaw na anghel. Sige na. Ang ina mo.